Roma chapter 15 verse 1 up to 17. Tayo ngang malalakas ay narapat mangagbata ng kahinaan ng mahihina. At huwag tayo mangagbigay lugod sa ating sarili. Bawat isa sa atin ay magbigay lugod sa kanyang kapwa, sa kanyang ikabubuti, sa ikatitibay. Sapagkat si Kristo man ay hindi nagbigay lugod sa kanyang sarili, kundi gaya ng nasusulat, ang mga pag-alipusta ng mga nagsisialipusta sa iyo ay nangahulog sa akin. Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatuto natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Loobin nawa ng Diyos ng pagtitiis at paggiliw na kayo ay magkaisa ng pag-iisip sa isa't isa ayon kay Kristo Jesus, upang kayo na may isang pag-iisip sa pamamagitan ng isang bibig ay luwalhatiin ninyo ang Diyos at Ama ng ating Panginoon Hesukristo. Sa ganito ay mangagtanggapan kayo, gaya naman ni Kristo na tinanggap kayo sa kaluwalhatian ng Diyos, sapagkat sinabi ko na si Kristo ay ginawang ministro ng pagtutuli dahil sa katotohanan ng Diyos, upang kanyang mapagtibay ang mga pangakong ibinigay sa mga magulang. At upang ang mga Hentil ay makaluwalhati sa Diyos dahil sa kanyang kahabagan, gaya ng nasusulat, kaya nga't ikaw ay aking pupurihin sa gitna ng mga Hentil, at aawit ako sa iyong pangalan. At muling sinasabi niya, makigalak kayo, kayong mga Hentil sa kanyang bayan. At muli, purihin ninyo ang Panginoon, kayong lahat ng mga Hentil, at purihin siya ng lahat ng mga bayan. At muli, sinasabi ni Isaias, magkakaroon ng ugat kay Jesse, at siya ay lilitaw upang maghari sa mga Hentil, ay sa kanya magsisiasa ang mga Hentil. Puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang kayo ay managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. At ako naman sa aking sarili ay naniwalang lubos tungkol sa inyo mga kapatid ko, na kayo naman ay mga puspos ng kabutihan, pinuspos ng lahat ng kaalaman, na anupat makapagpapaalaala naman kayo sa isa't isa. Ngunit sinulatan ko kayo na may dakilang kalayaan na bilang pagpapaalaala sa inyo dahil sa biyaya na sa akin ay ibinigay ng Diyos.
Upang ako'y maging ministro ni Kristo Jesus sa mga Hentil, na nangangasiwa sa Ebanghelyo ng Diyos, upang ang mga Hentil ay maging kalugod-lugod na handog, palibhasa'y pinapaging banal ng Espiritu Santo. Mayroon nga akong ipinagmamapuri kay Kristo Jesus sa mga bagay na nauukol sa Diyos. Amen.